Nararamdaman mo na ba ang kakaibang pakiramdam na parang ang lahat sa paligid mo ay nakikipagsabwatan laban sa iyo, lalo na kapag kailangan mong maging maayos ang lahat? Ang mga sandaling iyon na tila nagpasya ang uniberso na subukan ang bawat hibla ng iyong pagtitiis, bawat gramo ng iyong pananampalataya, bawat bahagi ng iyong determinasyon. Hindi ito nagkataon. Hindi ito kamalasan. Hindi ito ang tadhana na nagiging malupit. Ito ay isang bagay na mas malalim, mas intensyonal, mas banal kaysa sa kayang maunawaan ng iyong makatwirang pag-iisip sa sandaling ito. Mayroong nakatagong huwaran na gumagana sa anino ng iyong realidad, isang kosmikong katalinuhan na nagmamasid sa bawat galaw mo, bawat pagpili mo, bawat kaisipang pinapairal mo. Ang puwersang ito ay hindi interesado na gawing madali ang iyong buhay. Ito ay interesado sa isang bagay na walang katapusan ang halaga. Ang tuklasin kung sino ka talaga kapag tila gumuho na ang lahat sa paligid mo. Ang uniberso ay hindi nagiging malupit sa iyo. Ang uniberso ay nagiging mapili. Isipin ang mga pinakamahihirap na sandali sa iyong buhay. Ang mga panahong iyon na pakiramdam mo ay ganap kang nawawala, pinabayaan, na parang naglalakad ka ng mag-isa sa isang walang katapusang emosyonal na disyerto. Ngayon, obserbahan kung anong nangyari pagkatapos. Obserbahan ang taong naging ikaw. Obserbahan ang lakas na natuklasan mong nasa loob mo. Obserbahan ang mga pintuan na bumukas ng eksakto sa sandaling inakala mong sarado na ang lahat magpakailanman. Hindi ito aksidente. Ito ay paghahanda.
Ang nararanasan mo ngayon sa mismong sandaling ito ng iyong paglalakbay ay hindi isang hadlang sa daan patungo sa kasaganaan. Ito mismo ang daan. Bawat paghihirap na lumilitaw, bawat pintuan na nagsasara, bawat hindi na natatanggap mo, bawat taong nadidismaya ka, bawat planong nagugunaw, ang lahat ng ito ay mga instrumento ng isang kosmikong orkestra na tumutugtog sa simponya ng iyong ebolusyon. Hindi pinapabagal ng uniberso ang iyong kasaganaan. Ikaw ay inukalibrate ng uniberso upang matanggap ito. Mayroon malaking pagkakaiba sa pagnanais sa isang bagay at ng pagiging handa na matanggap ito. Karamihan sa mga tao ay nalilito ang pagnanais sa pagiging karapat-dapat, ang kagustuhan sa kakayahan, ang pangarap sa panloob na realidad. Humihingi sila ng kasaganaan sa uniberso habang dala-dala nila sa loob ang parehong mental na huwaran, ang parehong mga paniniwalang naglilimita, ang parehong takot na nagpapanatili sa kanila sa kakulangan. Para itong humihiling na mapromote sa trabaho habang patuloy na kumikilos tulad ng isang intern.
Hindi tumutugon ang uniberso sa sinasabi mo. Tumutugon ang uniberso sa kung sino ka. Bawat pagsubok na kinakaharap mo ay isang tahimik na tanong na ibinabato ng kosmos. Handa ka na ba talaga sa hinihiling mo? Kapag humihingi ka ng pinansyal o kasaganaan, sinusubok ng uniberso ang iyong relasyon sa pera, ang kakayahan mong pamahalaan ang mga yaman, ang iyong pagiging mapagbigay at pasasalamat. Kapag humihingi ka ng isang mapagmahal na relasyon, sinusubok ng uniberso ang kakayahan mong mahalin ang iyong sarili, ang magtakda ng malusog na mga hangganan, ang maging mahina ng hindi nawawala ang sarili. Kapag humihingi ka ng tagumpay sa propesyon, sinusubok ng uniberso ang iyong disiplina, ang iyong pagtitiyaga at ang iyong kapakumbabaan sa harap ng paglago. Ang mga pagsubok ay hindi parusa. Ang mga pagsubok ay mga paanyaya. Mga paanyaya para tuklasin mo ang mas malalalim na bahagi ng iyong sarili na hindi mo alam na umiiral. Mga paanyaya para bumuo ka ng emosyonal at espiritual na mga kalamnan na hindi mo pa kailanman kailangang gamitin. Mga paanyaya para maging bersyon ka ng iyong sarili na may kakayahang panatilihin, protektahan at paramihin ang bagay na labis mong ninanais na matanggap. Pero narito ang sekreto na kakaunti ang nakakaunawa. Hindi sinusubok ng uniberso ang iyong pagiging perpekto. Sinusubok ng uniberso ang iyong pagiging totoo. Hindi nito gustong makita kung kaya mong maging malakas sa lahat ng oras. Gusto nitong makita kung kaya mong maging tunay sa lahat ng oras. Hindi nito gustong makita kung hindi ka kailanman bumabagsak. Gusto nitong makita kung paano ka bumabangon. Hindi nito gustong makita kung hindi ka kailanman nagdududa. Gusto nitong makita kung patuloy ka pa ring naglalakad kahit nagdududa ka.
Ang kasaganahan na hinahanap mo ay umiiral na. Ito ay laging nandyan. Naghihintay ito sa iyo sa isang partikular na prekwensya, sa isang partikular na dimensyon ng realidad. Ngunit maa-access mo lang ito kapag naging tao ka na nagva-vibrate sa parehong prekwensya. At para mag-vibrate sa prekwensya na iyon, kailangan mong lampasan ang mga pagsubok na magpapawalang bisa sa lahat ng nasa iyo na hindi tugma sa kasaganahang iyon. Napansin mo na ba na ang iyong pinakamalaking paglago ay lagi nangyayari pagkatapos ng iyong pinakamalalaking hamon? O naniniwala ka pa rin na ang paghihirap ay paghihirap lang na walang mas malaking layunin? Mayroong sagradong sandali na nangyayari sa gitna ng bawat kosmikong pagsubok. Isang tipping point na hindi nakikilala ng karamihan sa mga tao dahil abala sila sa paglaban sa kung ano ang nangyayari. Ito ang sandali kung saan tumitigil ka sa paglaban sa agos at nagsisimulang lumangoy kasama nito. Ito ang sandali kung saan tumitigil ka sa pagtatanong ng bakit nangyayari ito sa akin at nagsisimulang magtanong ng para saan nangyayari ito sa akin.
Ito ang sandali kung saan tumitigil ka sa pagiging biktima ng mga pangyayari at nagiging alkimista ng sarili mong realidad.
Ang pagtutol ang pinakamalaking kalaban ng kasaganaan. Hindi ang panlabas na pagtutol, ang mga taong nagsasabing hindi, ang mga pintuan na nagsasara, ang mga balakid na lumilitaw, kundi ang panloob na pagtutol, ang boses sa loob mo na nagsasabing dapat ay iba ang mga bagay, na hindi ka dapat dumadaan dito, na nararapat ka sa isang mas mahusay na bagay, na hindi patas ang uniberso. Ang pagtutol na ito ay parang sinusubukang magmaneho ng kotse habang nakahila ang handbrake. Maaari kang mag-accelerate hanggat gusto mo, ngunit hindi ka makakarating kahit saan. Kapag tumigil ka sa pagtutol sa pagsubok at nagsimulang makipagsayaw dito, may mahiwagang nangyayari. Ang enerhiya na ginugol mo sa paglaban sa sitwasyon ay nagiging enerhiya na magagamit upang lumikha ng mga solusyon. Ang isip na abala sa pagrereklamo ay lumalaya upang makita ang mga oportunidad. Ang puso na nagsara dahil sa pagkabigo ay bumubukas upang tumanggap ng mga pananaw at gabay na laging nandyan, naghihintay para sa iyo. At narito ang isang bagay na maaring ganap na magpabago sa iyong pananaw. Kung pinapanood mo ang video na ito ngayon, kung ang mga salita na ito ay nakarating sa iyo sa partikular na sandaling ito ng iyong buhay, hindi ito nagkataon. Ikaw ay ginabayan dito dahil handa ka na para sa isang pagbabago ng frequency. Handa ka nang tumigil sa pagiging manunood ng sarili mong buhay at maging direktor nito. At kung nararamdaman mo ang mga salita na ito ay direktang nakikipag-usap sa iyong kaluluwa, mag-subscribe sa channel ngayon dahil bahagi ka ng isang komunidad ng mga taong gumigising sa kanilang tunay na kapangyarihan at magkasama nating tuklasin ang pinakamalalim na sikreto ng may malay na pagpapakita. Ang uniberso ay may napaka-espesipikong paraan ng pagtatrabaho. Hindi ka nito bibigyan ng pagsubok na hindi mo kayang lampasan. Hindi ka nito ilalagay sa isang sitwasyon na wala kang panloob na mga yaman upang lutasin. Ngunit hindi rin ito ibibigay sa iyo ang mga yaman sa isang halata na paraan. Itinatago nito ang mga yaman sa loob mismo ng pagsubok. Ang lakas na kailangan mo ay nakatago sa loob ng iyong tila kahinaan. Ang karunungan na hinahanap mo ay nakatago sa loob ng iyong kasalukuyang pagkalito. Ang kasaganaan na gusto mo ay nakatago sa loob ng iyong kasalukuyang kakulangan.
Bawat tao na nagdidismaya sa iyo ay nagtuturo sa iyo na mas magtiwala sa iyong sarili. Bawat pintuan na nagsasara ay nagre-redirect sa iyo sa isang mas mahusay na pintuan. Bawat hindi na natatanggap mo ay inihahanda ka para sa isang oo na mas nakahanay sa iyong layunin. Bawat pagkaantala ay nagbibigay sa iyo ng oras upang mas mahusay na maghanda. Bawat balakid ay pumupwersa sa iyo na bumuo ng mga kalamnan na kakailanganin mo upang mapanatili ang iyong hinaharap na kasaganaan.
Ngunit mayroon pang mas malalim na sikreto. Hindi lang sinusubok ka ng uniberso. Nakikipag-usap sa iyo ang uniberso. Ang bawat sitwasyon na kinakaharap mo ay isang nakakode na mensahe. Isang simbolikong wika na ginagamit ng iyong nakatataas na sarili upang gabayan ka sa tamang direksyon. Kapag natutunan mong i-decode ang wikang ito, kapag tumigil ka sa pagtingin sa mga pagsubok bilang mga problema at nagsimulang tingnan ang mga ito bilang banal na komunikasyon, ang buong buhay mo ay magbabago ng direksyon. Ang taong nagiging ikaw sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito ay eksaktong taong kailangang umiral upang matanggap at mapanatiling ang kasaganaan na gusto mo. Hindi pinapabagal ng uniberso ang iyong kasaganaan. Ikaw ay ginagawang mas angkop ng uniberso para dito. Bawat araw na lumilipas, bawat hamon na nalalagpasan mo, bawat aral na natututunan mo, nagiging mas tugma ka sa realidad na nais mong mabuhay. At narito ang pinakamagandang bahagi. Kapag sa wakas ay nauunawaan mo ito, kapag talagang tinanggap mo na ikaw ay inihahanda at hindi pinarurusahan, mayroong kahanga-hangang mangyayari. Titigil ka sa pagkatakot sa mga pagsubok. Magsisimula kang tanggapin ang mga ito ng may pag-usisa, ng may pasasalamat at kahit na may kasiglahan. Dahil alam mong bawat pagsubok ay isang hakbang sa hagdan na magdadala sa iyo sa iyong kasaganaan.
Matutukoy mo ba ang kahit isang kasalukuyang pagsubok sa iyong buhay na maaaring naghahanda sa iyo para sa isang mas malaking bagay? O tinitingnan mo pa rin ang lahat ng hamon bilang mga walang layuning balakid? Mayroong partikular na sandali sa bawat pagsubok na paglalakbay na kakaunti lamang ang nakakakilala. Ngunit siyang nagmamarka ng pagkakaiba sa pagitan ng mga tumatanggap ng kanilang kasaganaan at ng mga patuloy na naghihintay dito ng walang katiyakan. Ito ang sandali kung saan tumitigil ka sa pagkontrol kung paano darating ang iyong kasaganaan at ganap na sumusuko sa banal na proseso na nag-oorkestra ng iyong buhay.
Ito ang sandali kung saan binitawan mo ang mga renda ng paano at ganap na nagpakita sa ano at kailan ng uniberso. Karamihan sa mga tao ay nabibigo sa kritikal na puntong ito dahil nalilito nila ang pagsuko sa paghinto, ang pagpapakita sa pagiging pasibo, at ang pagtitiwala sa hindi pagkilos. Iniisip nila na ang pagsuko ay nangangahulugang tumigil sa pagkilos, tumigil sa pagsubok, tumigil sa pagsisikap. Ngunit ang tunay na pagsuko ay kabaliktaran. Ito ay ang pagkilos ng may buong pangako habang nananatiling ganap na walang pagkakabit sa resulta. Ito ay ang pagbibigay ng iyong makakaya sa bawat sandali, habang nagtitiwala na pinangangalagaan ng uniberso ang mas malaking larawan na hindi mo nakikita.
Kapag naaabot mo ang estado ng aktibong pagsuko, ng may malay na pagpapakita, mayroong pambihirang mangyari sa iyong realidad. Ang mga synchronicity ay nagsisimulang dumami. Ang mga tamang tao ay nagsisimulang lumitaw sa tamang oras. Ang mga oportunidad ay nagsisimulang lumitaw mula sa mga hindi inaasahang lugar. Ang mga pintuan ay nagsisimulang bumukas sa mga paraan na hindi mo kailanman mapaplano o maiisip. Ito ay tulad ng ang buong uniberso ay nakikipagsabwatan para sa iyo, dahil sa wakas ay tumigil ka sa paglaban dito at nagsimulang makipagsayaw dito. Ngunit narito ang hindi naunawaan ng karamihan sa mga tao tungkol sa prosesong ito. Ang kasaganaan na dumarating sa iyo pagkatapos sa mga pagsubok ay hindi lamang material. Ito ay multidimensional. Hindi mo lang natatanggap ang pera, ang relasyon, ang tagumpay na hinihiling mo. Natatanggap mo ang isang ganap na bagong bersyon ng iyong sarili. Natatanggap mo ang hindi matitinag na tiwala. Natatanggap mo ang malalim na karunungan. Natatanggap mo ang isang direktang koneksyon sa iyong intuisyon. Natatanggap mo ang kakayahang maglakbay sa buhay ng may ganda at kadalian na hindi mo inakalang posible. Ang mga pagsubok ay ginagawang magnet ang iyong sarili para sa kasaganaan. Hindi lang ito naghahanda sa iyo upang matanggap ang gusto mo. Binabago ka nito sa uri ng tao na likas na umaakit sa gusto nito. Tinutunaw nito ang mga hindi malaya na mga harang na hindi mo alam na mayroon ka. Inaalis nito ang mga paniniwalang naglilimita na sumasabotahe sa iyong mga pagsisikap. Inaayos nito ang iyong panloob na enerhiya sa frequency ng kasaganaan na hinahanap mo. At kapag nangyari ang pag-aayon na ito, kapag sa wakas ay naging vibrational match ka para sa iyong kasaganaan, hindi ito dumarating sa iyo bilang isang tagumpay. Dumarating ito bilang isang pagkilala.
Dumarating ito bilang isang muling pagkikita sa isang bagay na laging sayo, ngunit nakalimutan mo. Dumarating ito bilang isang pagbabalik sa tahanan, sa iyong natural na kalagayan ng pagkabiing.
Hindi kailanman sinubukan ng uniberso ang iyong kakayahang magdusa. Palaging sinusubukan ng uniberso ang iyong kakayahang magtiwala. Ang magtiwala sa proseso kahit na hindi ito maunawaan. Ang magtiwala sa tamang oras kahit na tila mali. Ang magtiwala sa sarili mong lakas kahit na nararamdaman mong mahina ka. Ang magtiwala sa kasaganaan kahit na tila kulang ang lahat sa paligid mo. Ang magtiwala sa pag-ibig kahit na nararamdaman mong nag-iisa ka. Bawat pagsubok na pinagdaanan mo, bawat paghihirap na nalagpasan mo, bawat sandali kung saan pinili mong magpatuloy kahit gusto mo nang sumuko, lahat ng ito ay bumuo sa loob mo ng hindi matitinag na pananampalataya, malalim na pagtitiwala, isang panloob na katiyakan na walang panlabas na pangyayari ang makakayanig. At ang pananampalatayang ito, ang pagtitiwalang ito, ang katiyakang ito, ang mga ito ang sikretong sangkap ng may malay na pagpapakita. Kapag taglay mo ang malalim na pananampalatayang ito, hindi mo na kailangang pilitin ang mga bagay na mangyari. Hindi mo na kailangang manipulahin ang mga pangyayari. Hindi mo na kailangang kumbinsihin ng uniberso na karapat-dapat ka sa kasaganaan. Alam mo lang na karapat-dapat ka, nagtitiwala ka lang na darating ito. Kumikilos ka lang mula sa lugar na iyon ng panloob na katiyakan.
At eksaktong sa sandaling ito, kapag tumigil ka sa desperadong paghahabol sa iyong kasaganaan at nagsimulang mamuhay mula dito, nagpapakita ito sa iyong pisikal na realidad. Kapag tumigil ka sa pagkilos na parang isang taong nangangailangan ng kasaganaan at nagsimulang kumilos na parang isang taong mayroon na nito, lumalabas ito sa iyong buhay sa mga paraan na ikagugulat at ikagagalak mo. Malapit nang matapos ang pagsubok. Halos kumpleto na ang paghahanda. Ang kasaganaan ay papalapit na. Nararamdaman mo ba? Napapansin mo ba na may nagbabago sa iyong enerhiya? Sa iyong pananaw? Sa iyong paraan ng pagtingin sa buhay? Ang pagbabagong iyon na nararamdaman mo ay hindi imahinasyon. Ito ang senyales na nakapasa ka sa pagsubok. Ito ang senyales na handa ka na. Nararamdaman mo na ba ang pagbabagong ito ng enerhiya sa loob mo? O naghihintay ka pa rin na may magbago muna sa labas para maniwala kang paparating na ang iyong kasaganaan?